Assalamualaikum. Andito tayo sa Star Avenue, isa sa mall sa Saudi Arabia na napakalaking mall pero bihira ang mga pupuntang mga tao dito. Halos uh, wala nga gaano pumupunta rito eh. Wala gaano katao-tao. Ang bumubuhay lang dito sa mall, ang bumubuhay lang sa mall na ito ay yung uh, mga cafeteria, pati yung uh, cinema. Naman ninyo, Ritual. Napakamahal na mga damit. Ito, cafeteria. Yan. Yan naman ang Sanofi. Maraming pumupunta dyan ng mga kabataan. Kasi ang pinakagusto nila dyan is yung uh, matcha. Fat. Ito yung isa sa mall dito. Sa dati itong mall na ito ay uh, maraming pupunta rito. Yung meron pang uh, Carrefour. Pero ngayon halos uh, wala na. Wala nang gaano. Butik. Yan yung uh, Modiva. Modiva Cafeteria. Tingnan man ninyo. Wala pa gaanong katao-tao. Pero paggabi yan, marami yan. Tapos ito yung Children Playhouse. Yan. Ito naman yung Virgin Megastore na sarado. Ilang buwan ng sarado. Wala nang mga pumupunta, sinarado. Nagkaroon yata ng problema sa management nila eh. Yan ang chill box. Chill box niyan, puro ice cream yan. Bubukas lang yan kapag uh, mga six o'clock nagbubukas na. Yan. Tapos ito naman, tingnan naman ninyo yung restaurant. Ito yung restaurant ng Goodies. Wala gaanong tao. Maya-maya pa yan. Yan. Ito yung A M C, ito yung cinema nila. Doon yan sa taas.
Wala pa gaanong tao. Pero pagdating nito ng uh, mga six o'clock, halos yung cafeteria dito ay uh, mapuno. Puro kabataan na pupunta. Gawa nga noong uh, matcha latte ang gusto nila. Ah, matcha pala. Matcha lang, sorry. Dito sa Cloud of Nine, bihira lang, konti lang ang tao dyan. Pero dyan sa Sun of B, ang dami pumupunta dyan. Sobrang dami na pumupunta ng mga kabataan dyan, ng mga Saudi. Ano naman. Ngayon, napakainit. Napakainit dito. Mas tayo. Ay, wala pa gaano. Bakit siya? So tayo, mainit masyado. Ano, yo. Sige, babay muna. Yan na lang muna. Hindi ko alam kung mayroon bang halaga yung, yung pinagagawa kong video. Testing lang naman.